Welcome guys! Nagbabalik po Boss Nurse dito sa Roblox Pet Simulator X mga idol. So nakipag-trade ako sa one trillion gems kapalit ng uh, mythical hotdog hardcore pets ko dito sa Roblox mga idol. So nagulat ako mga idol. So isang pets. So ang kapalit naman one trillion gems. So nagulat ako, napakalaking gems ang, ang pinalit sa atin. So hardcore pet lang ang pinalit ko. So nagulat ako ha. So <laughs> ang laking gems to na pinalit sa akin ni Genie Chikawanami. So silipin natin yung video kung paano tayo nakipag-trade kay Idol. Let's go! Oh sayang, naubusan ng gem si Steven. Oh, Steven! Oh, bigyan lang kita marami pe. Steven, sorry ah. Steven. one, two, three. Pogib. Pogib, yan. Pogib. Pogib, okay. Steven, Pogib. Steven, Pogib. Yun. Isa pa. Pang-grain mo, idol. Steven, Pogib. Uh, Steven, Pogib. one, two, three. Okay, hotdog pa. So, D B R. So, D B R one B. So, ayan, si D B R. D B R. Uh, Genesis. Genesis. Ayan. Ay, wala na akong gem. Ito, ano na lang. Ah, uh, ito. Hotdog. Yun. J Gaming. J Gaming. Gaming zero nine eight seven. Yan. So, shiny. So, bigyan natin si Idol ng Grim Reaper. Yan. Sino pa dito? Salamat po, boss. Cutes. Cutes. Cutest. <laughs> Ah, cutest. Cutest. Cuties. Sabrina. Sabrina. Okay, Sabrina. Okay. Uh, James. Grim Reaper. Nico. Nico. Nico Tiso. Nico Tiso. Nico Tisoy. Tisoy Derwi. Der Derwi. Okay. So, meron tayo dito.
Ayun, hello idol. So ayan, meron tayong kaibigan dito. Oh. Sino ba to? Si Genie Shikawanami. So ayan. Ito, hello idol. Hello idol. Yan, hello idol. Yes sir. Kamusta idol? Kaya matagal na natin kaibigan niya si uh, Genie, Genie Chikawanami. Yan, si idol. Shout out. Shout out din. Shout out. Shout out idol. Shout out idol. Yan. Yun. Wow, makikipag-trade sa atin si idol. So, lolokohin natin. So, si idol, ano kaya magandang iti-trade dito kay idol? Ano magandang iba i-trade dito? So, ano kaya may ibigay? Ito, saan ba tayo? Ito, saan kaya? Oh, naka-disable si idol. Ayun. Ito, si G Genie Chikawanami. <laughs> Ano kaya lolokohin natin? Ano kaya mabigay dito? Try natin. Bigyan natin si idol ng hotdog. Yan. Ano kaya ibibigay sa atin? Wow! Grabe! Bibigyan, binigyan tayo ng one T. one T. Trade totoo ba to? Lokohin lang natin. Baka to'y, baka to'y ano lang to. Ano lang to. So, try natin ha. Kausapin natin ng maayos ha. one T to. Sure, sure siya? one T? Hotdog lang to. Okay lang ba, idol? Ang laki niyan. Ayan, kausapin natin. Hotdog lang to. <laughs> Hotdog lang to. Grabe. one T. Hotdog lang to. Hotdog lang. Okay lang daw. Sure siya, mga idol. Grabe oh, bibigyan tayo ng one T. So, ipapalit lang natin yung hotdog sa one T. Tapos, bigyan, binigyan pa tayo ng spring griffin, oh. Grabe, oh. Sa hotdog. Grabe. Grabe, sino ba to? Si Genie Chikawanami. Sure siya? Sure. Sure talaga siya, ah. I-ready ko na to. Sure ka talaga, ah? Sure? Sure, idol?
Sure, idol, sure. Talaga ah. <laughs> Baka umiyak sa atin to. Baka sabihin, scam tayo. Pag tinakbo natin yung one T niya, palit sa sa hotdog. Ayan, nakalagay.
Francis Danley Peñafuerte like the stream.
Deserve mo, deserve mo to, idol. Yun ah.
Shout out idol.
Grabe oh. Ang daming mga dumadating na blessings sa atin, oh. Grabe. <laughs> Hey. Okay, deserve mo daw daw, idol. Salamat. Salamat. Salamat, idol, ah. Ready ko na to. Ready ko na to, idol. Ready ko na to. Ready ko na to. Ready ko na to. Ayan. Ayan. Advance Merry Christmas, idol. Ready ko na to. Ayan. Palit sa hotdog. Hotdog. Palit sa one trillion gems. Ganong kalupit si hotdog. Okay. Let's G na tayo. Let's G. Yes, sir. Confirm. Yes, sir. Oy, meron pa tayong ano to. You know, squirrel, oh. Yes, sir. Yes. Yes. May one, three. Yes, sir. Yes, sir. May one, three. Thank you. Thank you, Jean. Thank you, Jean. Jean Ch- Chica no Wanami. Salamat, idol. God bless, idol. Yes, sir. Okay. So, ayan. Maraming salamat kay Jean Chica Wanami. So, abangan nyo ang ating live. So, bukas, live ulit tayo ng Gems giveaway, mga idol. Napakalaki niyan. So, araw-araw tayo mag, magpapag-giveaway ng gems. So, ayan. Magpapahinga muna ako, mga idol. Thank you kay Jean na Jean Chica Wanami. Maraming salamat sa iyo. Napakalaki ng binigay mo sa akin. Thank you, idol. Maraming salamat. Jean Chica Wanami. Napakaganda binigay mo sa akin. Meron tayong one T. one T trillion gem. Grabe, napakalaki yun. Grabe. Ayos na ayos yan. Yung binigay sa atin ni Jean Chica Wanami, pamimigay ko yan. At hindi ko naman na ano yung mga, mga gems na yan. Para sa inyo yan, mga idol. Pamimigay ko sa yan. God bless po sa inyo. At magpapaalam muna ako, magpapahinga muna ako, mga idol. Kita-kita tayo bukas. Yung gems na yan, ah, pamimigay natin. Maraming salamat po sa mga nag, nag-follow at nag-heart react at nagsa, sa mga nag-subscribe uh, ng YouTube channel natin. Maraming salamat po, mga idol. God bless po, mga idol.